Hmm.
Tapos si Gwen, Gwen, ang takaw-takaw mo daw sa PBB.
Ha?
Oo, kaya ka nanonominate dahil matakaw ka.
Ha?
O, hindi mo na inisip yung iba. Sinagot din niya yun.
Oh.
Oo, tapos yung si Joanna, yung mga issue sa kanya, sinagot din niya.
Hmm.
Oo, pero feeling ko lukaret talaga si Joanna eh.
Oh.
Talaga hindi ba lukaret na ano, no?
Oo.
Parang alam mo yung masarap kasama, kabanding.
Oo. Mm, masarap ka-bonding, oo.
Oo. Sabi ko, anong na-realize mo sa buhay? Sabi ni Joanna, na-realize?
Mhm. Ah.
Wala yata akong na-realize.
Ah.
<laughs>
<laughs> Dahil natagalan masagot.
Tawa ko ng tawa ko ng tawa. <laughs>
<laughs>
Pero meron siya sinagot siya. Diyos ko, sabi ko, lukarit ka, no?
Ah, oo. Oo.
Ang saya-saya lang. Kaya yung sa People versus Food na vlog, sinagot din niya yan.
Oo, yes. Ay, ang dami palang sinagot.
Oo, yung si Gwen, yung Turon without sugar.
Oh. Ah, may gano'n?
Oo.
<chuckles>
Ayan, sinagot din niya. Ang dami, nakakaaliw sila.
Oh.
Kaya looking forward ako ma-interview rin isa-isa yung anim. O, dito mo malalaman kung gaano sila ka-down to earth.
Oh.
Hindi sila, ay hindi po, ay, naku Diyos ko, hindi.
Mm.